Sa araw na to ay magluluto tayo ng ginisang alamang or sa iba kung tawagin to ay bagoong, ginisang bagoong. Dito sa aming bayan, ang tawag namin dito ay alamang. At syempre, bago tayo magsimula, kailangan nating magpainit ng mantika dahil magsisicharon tayo ng ating taba. Ayan, masarap kasi ang ating alamang, ginisang alamang kung mayroong chicharon. Chicharon, ayan. At sumunod nga, ilagay na natin ang ating bawang, sibuyas. Ayan, natin munang lutuing mabuti at papulahin. At isunod na rin natin yung ating kamatis. At syempre, pagluto na yung ating kamatis, digisin natin para lumabas ang katas. At isunod na rin natin yung ating alamang or bagoong. Dagdagan natin ng konting mantika para malutong mabuti ito at taktakan na rin natin ng betchin at Magic Sarap. Ilagay na rin natin yung ating chicharon, siling lara at siling tilos. Hayaan lang natin ito hanggang sa ito'y maluto.